Aries, para sa jueteng sa umagang bola ay number three at number eight, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty-five at number seventeen, sa huling bola sa gabi ay number one at number nineteen, na bigay ng kalikasan. Taurus, para sa jueteng sa umagang bola ay number eight at number thirty-one, sa ikalawang bola sa tanghali ay number fifteen at number ten, sa huling bola sa gabi ay number ten at number nineteen, na bigay ng kalikasan. Gemini, para sa jueteng sa umagang bola ay number eleven at number twenty-eight, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty at number seventeen, sa huling bola sa gabi ay number five at number thirteen, na bigay ng kalikasan. Cancer, para sa jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number nine, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty at number twenty-seven, sa huling bola sa gabi ay number eighteen at number thirteen, na bigay ng kalikasan. Leo, para sa jueteng sa umagang bola ay number fourteen at number twenty-eight, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty-one at number seventeen, sa huling bola sa gabi ay number fifteen at number nineteen, na bigay ng kalikasan. Virgo, para sa jueteng sa umagang bola ay number ten at number twenty-three, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty at number seventeen, sa huling bola sa gabi ay number seventeen at number thirteen, na bigay ng kalikasan. Libra, para sa jueteng sa umagang bola ay number fifteen at number ten, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty-three at number seventeen, sa huling bola sa gabi ay number seventeen at number eleven, na bigay ng kalikasan. Scorpio, para sa jueteng sa umagang bola ay number nine at number eleven, sa ikalawang bola sa tanghali ay number nineteen at number thirty, sa huling bola sa gabi ay number fourteen at number nineteen, na bigay ng kalikasan. Sagittarius, para sa jueteng sa umagang bola ay number ten at number twenty-one, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty at number nineteen, sa huling bola sa gabi ay number five at number thirteen, na bigay ng kalikasan.
Capricorn, para sa Jueteng sa umagang bola ay number eleven at number twenty-five, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty-one at number twenty-three, sa huling bola sa gabi ay number twenty-two at number ten, na bigay ng kalikasan. Aquarius, para sa Jueteng sa umagang bola ay number eleven at number twenty-seven, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twenty-one at number eighteen, sa huling bola sa gabi ay number ten at number nineteen, na bigay ng kalikasan. Pisces, para sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty at number thirteen, sa ikalawang bola sa tanghali ay number twelve at number seventeen, sa huling bola sa gabi ay number twenty-five at number thirteen, na bigay ng kalikasan.